Hi guys, maayong adlaw. So karon kay naa ko itudlo ninyo kanang usa sa pinaka importante natong buhaton nga ato ang ma-encounter sa ato ang pangadlaw-adlaw. Ang dili lang para sa ato ang mga kaila, kundi para na pud sa ato ang pamilya nga ato na yung matabangan. So kani ako itudlo ninyo kay it's all about C P R. So unsa man na siyang C P R? So ang C P R kay mao na gitawag nga cardiopulmonary pulmonary resuscitation. So cardio ko kasing-kasing nya, pulmonary lungs, resuscitation kay ato ang buhion og balik. So unsa may mga steps and procedure kung mag C P R ka sa usa ka pasyente? So for example, once mo responde ka sa usa ka pasyente, so napagi mo sa inyong opisina kay perform your P P Es while nagpadung mo sa lugar nga inyong atuan. Unsa man ang mga kinds of P P Es? Gloves, helmet, face mask, goggles, kanang suit nga sulubon. Kabantay mo na kanang sulubon sa mga nurse gani sa ospital. Sa usa na siya sa mga P P Es. So una ninyong buhaton, nig-abot ninyo ngadto kay dili mo dayon mo hikap sa pasyente. So survey the scene sa tan-awa sa ninyo ang palibot kung safety ba nga mo-perform og C P R didto. Dayon after nga safety ra gani, so dili dayon nimo hikapon ang pasyente. Imo unta imo unsa pananghiran ang tagtungod. So miingon ka, for example, "Ma'am, ako diay si Abay Itchan, rescuer sa Compostela. Okay ra nimo, ma'am, kung ako ang suwayan og revive imuhang anak baron or unsa?" So nganong kinahanglan tang mananghid para makakuha ta og pagsalig gikan sa tagtungod, kay magbutbot ka diha wa kibaw kinsa man na siya nagkuha na, di man kibaw ana ana. So kinahanglan jud kang mananghid, no? So una nimo buhaton ngadto, dili dayon ka mo C P R ha. So i-check usa nimo ang iyahang vital sign kung naa pa bay pulso or naa pa bay ginhawa. So ang ato ang pag-check kay ang kanimong duha ka fingers ari ni diri sa iyahang liog kaning kilid. So ang tawag ani nga pulse diri kay carotid pulse. So ato i-check ang iyahang vital sign.
So mag-count ta og one to ten. Pero atong pag-count kay naay one thousand, for example one thousand one, one thousand two, ana. So ato i-check one thousand one, one thousand two, one thousand three, one thousand four, one thousand five, one thousand six, one thousand seven, one thousand eight, one thousand nine, one thousand ten. So ang kani ato ang mata, tan-aw ta sa iyang tiyan kay para makita nato kung musaka ba or dili. So it means kung musaka, naa pa siya ginhawa. So ang kani ato ang dunggan, nag-ana man ta, ari ni siya iyang ilong og baba para ma-feel nato kung naa pa bay hangin mo gawas sa iyang ilong ug sa baba. For example, wala, no pulse, no no kuan, walay pulso, walay ginhawa. So diha na ta mo proceed sa C P R. So unsa unsa pag C P R? Ang C P R, once mo perform ka kay thirty compressions nga two rescue breaths nga ang gilawmon sa pag-compress nimo dire at least two inches sa adult o sa child, then one and one half inches sa infant. So ato ang i-C P R. So sa pag C P R, nipple to nipple, then pangitaon nimong tunga, kabantay kaning murag ba, ba atay kanang ano kaning gani, basta mapila nimo kaning naibukog na kinalas kaning kaning gamay kanang murag mulawom. So diha ka mo compress. So once mo hatag na ka compression, ayaw nang ana-ana ha, ayaw nang ana-ana kay di na siya pwede, di siya pwede paspas, kailangan sakto ra gid siya. So ato i-C P R. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, one. Dayon, muhatag tag two rescue breath, head tilt, chin lift. So, ang kaning imong kamot, kaning duha, imo na i-clip sa iyang ilong. Kay para inighatag nimo og hangin, dili mobalik mogawas sa iyang ilong. So atong i-clip. So once mohatag kag two rescue breath, makita na nimo diri kung nasud ba ang imong hangin nga gihatag or wala. So, ato ipakita ha. So, ana. Dayon, imo na siyang buhaton after sa usa ka cycle, check na sad ka sa iyahang vital sign kung naa na bay nibalik nga pulso o ginhawa. So, check sa nato balik. one thousand one, one thousand two, one thousand three, one thousand four, one thousand five, one thousand six, one thousand seven, one thousand eight, one thousand nine, one thousand ten. So, wala gihapon.
Wala wala man jud gihapoy pulso, walay ginhawa. So pwede ka mo point og tawo nga imo ang ingnon, dili kay basta mingon na ka nga, "Sir, pagtawag og ambulance, sir, bi pari adiri," ayaw ana. So i-point jud ang tawo nga imuhang suguon. For example, ang tao baron kay nag-white, "Sir, ikaw nag-white, sir, palihog ko og tawag og ambulance, dayon i-update ko kung unsay pong imo ginang istoryaan og ingon ana kay para makahibaw ka." Then after, kung nahuman na nimo ang five ka cycle sa C P R, then naabot na ang ambulance, imo nang i-turn over sa ambulance. Then imong sultian ang mga aide nga nakakandak na ka og C P R nga five ka cycle. So inighuman ana kay sila na'y bahala sa pasyente pag-transport og unsay ilang buhaton pagpadong dito sa hospital. So mao to siya and thank.